Nandito tayo sa bahay ni na Kuli. Dito lang to sa Purok 15, San Vicente. Napakalupit ng bahay. Akala mo'y nasa Makati ka na. Ayun oh. Ang ganda ng bahay. Ganito kayaman yan si Kuli. May-ari ng Jolens. Ito yung bahay nila. Yun, napakaganda ng bahay.
Hello ko may ang motor kay matras ko kay ang hammer.
Ito kayaman sila.
Pwede na ipadaplan nga may.
Nakahammer. Ito yung may-ari ng Jolens. Mga ukay-ukay lahat.
Ya.
Lupit ng hammer, mga boss. Oh.
Kaya ra boss. Makay. <laughs>
Lupit ng hammer. Sana all may hammer. Ayun. Ito kagandang bahay nila.
Atong konsehal na
Ayun, kaganda ng bahay. Sa San Vicente lang to, Purok 15. With kumpare ko.
Uy, pre.
Pre.
Basta.
Merry Christmas, pre.
Advance.
Shout out, pre. Shout out, shout out.
Shout out Sige, pangalan ng YouTube gani.
Ang YouTube. Boss Pong TV.
Boss Pong TV.
Pong TV. Oo.
Support, support.
<laughs> Dito, kakain tayo dito. Ito, ganito kagandang bahay nila. Kala mo'y nasa Makati ka. Luluto pa. Uy! Bugi kong ano, sangay, katukayo kong kusinero. Shout out, shout out! Ito yung kainan dito. Lupit ng kanin, napakadami mga boss. Kainan dito. Anong oras na? Mag-11, quarter to 11.
Kala pong, kasi ito kala pong.
Hala tadlong. <laughs> Si boss. <laughs> Kain, kain, kain dito.
Hala. Ala ko ba?
Oh.
Nagdala man ko baso gaw.
Igagaw na ko ning gwapa.
Apil mi diri be para sa kuan vlog. Hi.
Ay, shout out sa te.
Shout out Bersamin family.
Aber sa amin pamilya. Taga-asa ka te?
Crystal Play.
Ah, Crystal Plain. Kitang-kita yung subo mga boss.
Yeah. <laughs> Ay, brother.
Only rice dito mga boss. Oh.
Ala.
Ah, shout out sa ate oh.
Shout out. <laughs> Ah, shout out.
Pangalan, pangalan. Lalaki ng kaldero mga boss. Oh.
Oh, leader, leader, leader.
Kanang, excuse me, kayo sa ikuan ba?
Ganito kadaming tao dito. Holy team. Tads.
Yaw, isa hiring
Ito yung pinakamalakas kumain dito. Ubos niya yung ganitong isang kaldero. Okay, shout out mga ano, Team Kuli.
Shout out!
Ito yung pinakamabilis maghugas ng plato dito. <laughs>
Hello.
Pare na kong gwapo. Ito yung pare kong gwapo.
Shout out. Gwapo mo leader yun.
Gani. Pare na kong gwapo. Tagay boys, oh, nag-aantay ng tagay. <laughs> Tapos na kumain, malinis na. Busog na. Oh, nag-aantay ng tagay.
Fran, gawas na. Oh, nangit pire.
Ito yung hammer nila.
Ay, taraw niya.
At yun guys, uwi na kami. Gabi na, alas 12 na ng 11:15 na ng gabi. Paalam, God bless us all. Thank you, salamat.